Pero yun, siyempre, malapit-lapit na rin yung 40th day ni ano, Mang Ronaldo. Tinanong ko si Janno kung totoo bang open, kumbaga malaking selebrasyon yung
Kailan ba? Para sa showbiz?
kumbaga celebration of life ni Mang Ronaldo.
Oo.
Para daw sa mga pamilya at mga malalapit na kaibigan yun. Hindi raw open to all, di ba?
Ah. Oo, kasi maski nung viewing ni Sir Ronaldo, naging exclusive lang sa family and close friends. Actually, si Kathryn Bernardo lang daw ang non-family member na naka-visit ng viewing.
Mm.
Base dun sa interview ni MJ kay Gretchen. Ay, ni MJ, ni Janno kay Gretchen.
Yeah.
Mm. So ganon kamahal ni
Yung interview, according sa interview ni MJ Felipe,
Hindi, ni Gretchen kasi, ni Gretchen Fullido kay Janno.
kay ano, kay Janno, ang nag-interview, tapos si Gretchen yung nag-intro, di ba?
Oo. Mm.
Oo, kasi doon yung sa press ko na itutumba ka ng tao. Alam mo, litong-lito ka, ha?
Yes.
At sakit na nga ng mata ko, parang lalong sumakit dahil sa sinabi mo.
Ah. <chuckles>
Pero